Sa mga idol, magandang tanghali, no? Hapon. So, nandito tayo ngayon sa kay Jolly Ann Surplus, 749 Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. Dito ay assorted Japan Surplus. So, ito pa lang, pagbungad pa lang ito ang makikita natin. Naka-sale sila dito mga idol, oh. Ito lahat dyan naka-sale. Yan. May timplahan ng coffee. May mga pang-inuman ng wine or tubig, alak, pwede rin. May mga ganito din, oh. 100. Ilang piraso ba ito? Nakalagay kasi doon, 100, oh. 100 pesos ang isa. Ito naman ay 50. Ito, 250. Isa. Ang isang piraso. Oh. Ito. Oh. Ay, ito ang ganda, oh. Yan, maganda talaga pag mga Japan surplus, mga idol. Ito, oh. Ang ganda lagyan ng bulalo. So, ayan. Pasok tayo dito ngayon. Sana ba? Ito yung mga malita naman dito, no? Oh, ito. Kuya, magkano ganito, kuya?
Tatlo, 100.
Ha?
Tatlo, 100.
Tatlong peraso, 100 ito. Pamaypay. Oh, ang laki, oh. Ito sa mga ganito po, kuya. Ha? 2.5. Oh, mahal. Pero maganda naman siya kahit 2.5. Itong mga ganito, 2.5.
Ano to? Oh, lawit-lawit lang yata to. Tapos may mga ganito din, oh. Nita. Meron din doong naka-hanger. So, papasok na nga tayo dito, mga idol. Ito sa mga Japan surplus, marami tayong mabibili dito ng mga quality kahit mga second hand. O, ito. Uy, ito kuya, magkano naman? 1,500. Ito mga idol, oh. 1,500. Anong ilalagay dito, kuya?
Depende sa'yo kung anong ilagay.
Depende. Kahit kwarta ilagay, no? <laughs> Ito, 1,500. So, dito naman tayo. Oh, ito, 50. Sampak. Ito, may mga tumbler din sila, oh. Ayan, oh, mga tumbler. Ito. Ito sa ganito, ya, magkano? 100 daw ito, mga idol. Oh, dito din, oh, may mga takip, oh. Ayan. Ito, may mga ganito din siya. Oh, bakit naiwan? 50 <laughs> pesos. Ano? Hindi ko alam na ano pala, naiwan pala. Ito, 30 pesos. Uy, ito may bayong din, oh. Oh, ito. Relo. Uy, ang cute, ah. Para lang sa ano, sa may Meralco. Parang yung sa Meralco ay pag may sunog, ibababa lang siya. Ito yung ano. Ito, oh, mga antik na tong mga relo, mga idol, oh. Yan, mga antik na. Punta naman tayo. Ito. Oh, may cabinet, oh. Ah, wala na tayong matanungan. Tapos ito, oh. Ito, masarap lutuan ng mga arroz caldo. Ito, may takuri, oh. 700 ang takuri. Pero yun nga, magandang klase ito. Ito din, 850, oh. Ito, maraming mga ganito. Pag nagprito kayo ng ano, igaganito lang yan sa prito. Tayo ang malilito ngayon dito, mga idol. Ang dami-dami nating mapagpilian dito. Ito. Oh, ito, 580. Ayan, oh, 580.
Ito din, may mga helmet. Oh. Ayan, oh. Ayan, ang daming mga helmet dito. May sapatos din, oh. Ito, original din siya. Walang nakalagay kung magkano, no? Kasi ang mga tindera dito, tindero ay busy. Oh, may ganito din. Teddy bear, oh. Laki. Ito din. Ito parang nakikita ko to sa Burauta, no? Ito, ang bolt, oh. Hindi natin kasi may number yan, tapos may susian din. Bolt. Uy, <laughs> ay, ang cute. <laughs> Ang cute naman, plancha. Pwede na siya sa mga damit, panty, or bra, kahit anong, ano. Kaso lang, ang kulang niya, ito ditong saksakan sa kuryente, wala siya. Cute, oh. Hindi alam ni mama magkano yung presyo kasi wala na nga ditong saksakan, no? Ma'am, isang balot. Oh. Eto mga idol, 25 isang peraso. Isang peraso, 25, no? Ito din, no? Hindi alam kung ano tong makina na ito. May electric fan din, no? Bakit merong nakasulat na TO? Ay, eto! Ito, marami tayong nakikita nito sa Carmen Planas. Ito, oh. Ito yung dart. Ito, papakita na lang natin, no? Kasi hindi nga na, ano, hindi nga natin alam kung magkano to, ha? Kasi, ay, mabigat. Ano kayang laman nito? Ay, ano ba tong laman? Bubuksan nga natin kung anong laman nito. Bakit? Ay! Pang bowling yata ito. Ay, mabigat. Ito sa mga Doon ako'y amigo, labi hakauwagan. Asawa ni pari dinala sa sagingan. Pang-Bisaya songs yun. Nahanap natin kung ano, may, ano, wala, magkano kaya tong gitar? Kuya, oh. Hindi ko alam kung lalagyan ba to ng sabaw. Ah, wala din siyang presyo mga idol, no? Ito, cashew din, no? Na piano. Kano kaya to? Wala ding nakalagay. Ito ang hirap dito na magtanong-tanong tayo kasi malayo din yung mga tindera. May mga customer din sila, no? Ayan, ayan din mga idol, oh. Ang ganda. Ito din, oh.
Ito, 1,250. Tapos ito ding lampshade, oh. Ito mga idol, oh, 2,850. Ito. Magalaw siya. Hindi natin gumagalaw din siya, no. Ito din, oh. Yan, mga relo. Ito, titingnan natin kung magkano to. 280. Aray ko, Diyos ko Lord. Meron ding lampshade. Yung lampshade nila, na walang nakalagay. Ang ganda naman ng lampshade, oh. Na. Ito. Nakakita din ako nito sa Burautan, mga idol, ha. Ito din may aso. Kano kaya to? Ay, uy, ginoo ko, ano ba itong tumunog? 450 yung aso na ito. Ito, 650. Ito yung painting na to, 650. Oh, merong bag. Ay, ang cute naman ng bag. Pero walang nakalagay magkano ang bag. Uy! Lo, may nakakatakot dito manika. Oh. Wala ding nakalagay mga idol magkano. Ito din. Ay. Ito, nakabox pa tong wallet, oh. Ito din, oh, may nakahanger na relo. Ang cute naman ito. Oh, mabigat. Ito, 300. Ah, ganito lang, oh, 300 pesos. Ito, walang nakalagay. Ito, ang ganda, oh. Hindi natin pwede buksan na kasi nakasusi siya. Ayan, oh. Ah, mayroon doon 450 yung dalawang may bilog-bilog siya. Yung nakalagay 450. Ito din, oh. 350 ito mga idol, oh.
Oh. Wait. Ito, 1,500. Ito yun, oh. 1,500. Ay, ano ba yun? Nakalampag na siya. Ito. Very sad naman ito. 250. Reaksyon ng ano niya, mukha, mata. Ay, eto. Hindi natin pwede buhatin yan kasi kabayad na tayo. Eto, 2,550. Oh, mayroon pang ganito. May susi pa siya mga idol. Oh. Tingnan nyo. Wago. Eto, 220. Parang dabong. Kawayan ba? Eto din, no? 380. Oh, may baboy damo, oh. Magkano kaya ito? 200, ay 380. Ito, 40 new dollars. Ito, 1,200. Dito din, oh, magkakamukha siya. Ito si Buddha, nakahiga. Ito. Ah, 1,000 si Buddha. 1,000 pesos. Uy, ito, may kalesa. Uy, ginoo ko. Titingnan natin kung mayroong nakalagay magkaano. Ah, walang presyo. Ito, may manok din, oh. Wow, ito na yung dragon. Ito yung pampaswerte sa kanila, 890. Dragon, no? Oh, ito, oh, honos, oh. Ang cute ng bata. Uy. Ito din si dragon din. Ang bigat ng takuri na ito. Oh, 1,500. Ganda. May maliit din naman. Ayaw nyo na malaki, may maliit ako, ginoo ko. 1,000 lang ang maliit.
Ito may painting. Oh, mayroon. Ito. 1,500 din ito yung kulay itim, no? Tapos may mga ganyan din, no? Ito. Oh, wala. Uy, ano kaya ito? Ano kayang igigiling dito, no? Naalala ko tuloy yung gilingan namin sa probinsya. Titingnan natin. Oops. 850 lang mga idol, oh. 850. Ito, bilog ang mundo. Uy, hala, nailaki ang sungay sa kabaw. Hindi natin alam kung magkano yung sungay. Ito pa din, oh. Uy, may aso. Oh, mabigat. 1,500 din siya. Bigat. Mga antik na talaga to. Mayroon din ganyang relo, oh. Ito. 580. One. Oh, la. Ito din, oh. Ano? Ito, may wallet din siya. Oh, ang ganda, oh. And then, mayroon ding sandal. So, sinusuot ba talaga to? Lo. Isang set na yan siya. Mayroon din siyang pamaypay. At mayroon din siyang libro. So, ito naman dito. Ito, 6,000. Ito lang. Ito, 6,800. Ito naman, titingnan natin, ha. Oh, walang nakalagay. Ito, barko-barko, oh. Hawakan natin maigi, ha. 1,000 lang siya, mga idol. 1,000 pesos. Ito din, oh. 380 lang. Tapos ito, titingnan natin, ha. Kasi ang, ano, nandyan sa, ano, 200. Tapos itong Genie Genie, walang nakalagay kung magkano. Ang laki ng tenedor at kutsara. Oh, di ba? Walang nakalagay magkano, mga idol. Uy, isang set, oh. Yun, oh, isang set. Oh, ito din, oh. Ito, may sapatos, oh. 380 lang. Mura na, 380. Oh, pati dito ang bato, oh, binibinta ang bato. 250. Oh, may box din, oh.
250 lang ang box. Oo. 480. Ito may Avon, oh. Antik na antik na rin yung Avon. 480 din ang Avon. Ito. Ito din ang laki ng Avon, oh. Ito may kalisa, oh. Ang cute ng kalisa. Uy, kabayo na lang kulang nito, ha. Hawakan natin maigi, baka matanggal. Oops. Silipin natin. Ay, walang presyo. Magkano tong kalisa na ito? Ito din, oh. Oh, hello. Dito, mga gamit pang construction. Oh. Oh. Madami pa pala dyan, oh, mga stock. Ah, may bike pa, oh. Panghuli sa isda to. Oh, ito, ang daming mga bike na magagandang bike, oh. Ito panghuli sa paro-paro. <laughs> Hindi ko alam kung saan to panghuli. Dito, akyat tayo dito, no? Ito, makikita natin dito sa pag-akyat ng hagdan. Dito, mga idol, oh. Ala. Titingin lang, buti na naman may salamin na tayo, makakita tayo ng maayos ngayon dito. Oh. Ano to? 1,300. Ay, hindi. Ito, basta ganito ang presyo niya. Hmm? Kwago? Oops. Parang sira na ang pinto. Oh, dito tayo papasok. Makita natin, no? Mayroong ano din. Ito, oh. Tropa-tropa. Ito. Ito din, pang-exercise din ng pambabae. Oh. Dito kayo makakita ng mga ganitong mga pwede nyong mabibili, oh. Uy, baka makasagi. Oh, ang laki.
Uy! Ito oh, mga idol oh. Yan. Maliit na piano. Pwede rin mapindot-pindot din dito oh. Ayan oh. Uy. Wala pang nakalagay kung magkano no, ang presyo no. Tapos ito may malaking Buddha dyan oh. Oops. Ayun, marami kayong makikita dyan. Marami kayong mapagpilian. Ito may Coleman oh. Gasira. Oh, walang presyo siya mga idol. Ayan oh, dalawahan siya oh. Ito mayroon ding agoy. May mga box na ganito. Ito may Coleman na kulay red. Tapos ito, ang liit ng takore. Walang, uy, walang nakalagay din na presyo. Basta ayan dyan. Ito. Walang nakalagay na presyo din ng ibon mga idol. Oh. Kasabit din. Oh. Uy, ito. Pa rin yung ikot-ikutan. Ito. Tumutunog. Oh. Oh, mga elepante, mga pang-display sa mga ano, bahay, mga antik na kayo siya. Oh. Ito, mayroon ding mga ganito. May ano, ito, 550. Tapos, ito. Ah, wala siyang bukasan. Ito, dalawang pirasong natira. Oh. Ah, ito. Uy, ang laki naman nito. Ay, karakas. Okay. Dito tayo, oh. Ang cute. Ay! May hanggang sa pinakamaliit, mayroon pa pala dito. <laughs> Ang cute naman ito. Ang cute, oh. Ito, 499, 780, mga painting. Ayun, 980. Ayun, 580 dito. Yung medyo malaki. Ay, 5,800. Depende, mayroon ng 780. Yan. Huh? May radyo. Ay, hindi pala. Laruan lang pala siya. Meron din ganito. Ah, bigat, hindi natin pwede buhatin.
<laughs> Maingay. Ano to siya? Sa coffee yata to. Ito, mayroong ano, kumpit-kumpit oh. May ano, kutsara din. Mga malukong naman to. Telephone, oh. Ito yung ano, pang-golf. May laman na pang-golf, oh. Ito. Bababa na nga tayo. Dahan-dahan lang tayo. Kasi nandoon yung ano, oh, mga iba't ibang mga paninda pa, no? Wala naman. Meron lang aninag. Siguro may adjust niya to. Pwede siya parang i-zoom. Pwede rin. Basta ito, pwede siya i-zoom. Magkano kaya ito? Dalawang peraso na lang pala ito. May red at saka may black. Ano kaya? Parang ice box. Ano yun? Ay, ito. Uy. Ang cute. <laughs> Ang cute. Hindi na siya malak. Ang cute naman nito. Hindi ko alam kung anong purpose nito. Ito mga idol, oh, magandang klaseng pag-badminton. Ito, 650 lang. Ang ganda nito, hindi tulad sa mga nabibili natin ng ano, sa mga purpalengke. Ito, oh, ang tigas. Gandang klase. Dito pang skateboard nyo, kuya.
1.5.
1,500 daw itong ganito kalaki ng skateboard. Ito, oh.
Yan po.
Oo, yan, marami.
Ito, 500.
Ah, may mura din pala.
800.
Ito, 800. Ay, ito, 800.
Ito yung sa baba. Yan.
Tapos ito, 500. So, depende pala sa klase, no, kuya, no?
Nga guys, no, nakita natin dito ang mga kagamitan sa Japan surplus. Lahat ng items dito ay Japan surplus talaga. So ayan, magagandang mga klase at talaga namang matitibay, no. So ayan, kung gusto kayong pumunta dito, mga nangongoleksyon or pwede rin gamitin ninyo sa may mga plato din, may mga baso, yung mga timplahan ng kape, may mga takore, basta lahat, halos lahat andito na, no. So yung iba dito ay hindi natin alam kung magkano. So kung pag pumunta kayo dito ay lumapit lang kayo sa counter at itatanong ninyo kung magkaano. Ayan. So alam ko sa mga kababayan natin na mahilig sa mga Japan surplus, so pumunta na lang kayo dito mga idol. So yan lang. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers na palagi ninyong suportahan ang ating YouTube channel.